What's up, what's up? So, papunta ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko. Mayroon siyang ibibenta sa akin ng mga inventory. Madami daw siyang mga, ang dami daw ng inventory niya. So, parati na akong pumupunta sa kanya. So, this time, sabi niya, mayroon daw siyang mga inventory para sa akin. So, samahan niyo ako. Alright, so enjoy kayo. Alright. Ito yung bahay niya. Tingnan mo yung <laughs> garahe niyo. Parang din sa akin. Saan kaya yun? Nasa loob pa siguro yun. Ang dami niyo. Grabe yung garahe niya. Puno. Dang, ano mo yung mga binili niya? Dami. So, tingnan natin. Alright, alright. Hintayin natin siya. Nasa loob. Ito yung bilhin ko. Itong mga sapatos na to. Nabibenta to mga 70 siguro each. Itong vacuum na to, maganda tong vacuum, mamahalin. And then itong printer na to, kahit for parts or sira, nabibenta to over 100. So bilhin ko na to. And then ito din. Maganda din to. So tingnan natin, hanap pa tayo kung ano pang, ang dami nyo. Itong mga bags. Ang Ugg boots. MK. So we'll see ano pa. Dami nito eh. Alright, so ito yung nabili ko lahat. Sapatos, electronic. You're gonna go to the flea market tomorrow? Always, always, right?
Come on, bro.
<laughs>
Come on now, bro.
Dude, I don't know if I'm gonna go, man, because it's gonna be late.
Well, you gonna meet us at the resale lunch or what?
Huh?
You gonna meet us at the resale lunch or what?
Oh, is this that for sure tomorrow?
Yeah, I just booked this Wednesday.
All right, but there's no place yet, right?
No, no place yet.
Yeah, I'm gonna go for sure. All right, kita tayo sa bahay. Oh, you know what?
What, bro? What do you want to say?
I think the should, oh, is that gonna go? Is that gonna, yeah, it's gonna fit here, huh? But the speaker should be in.
I just want to be careful with it. Oh yeah, is that cool?
Yeah, I think that's cool. And just,
That's a local sell, bro.
I probably do it locally.
Yeah, because when I bought it, I had the intention of selling it, putting it online.
Uh-huh.
And if you ever run across them, man, dude, the radios, I've listed them here on Facebook, and they sell, dude.
Uh-huh.
Like I told you, I listed one the other day. I got it at a garage sale for 80, and I listed it for 300. It sold for full price.
For real?
Yeah.
On Facebook?
Facebook Marketplace, yeah.
I'd probably do that.
It was way smaller than that one, dude.
Yeah.
This thing's a freaking beast, bro.
Alright, so sa bahay na tayo. So ito yung mga nabili ko sa kaibigan ko kanina. Hindi ako masyado nag-video doon kasi may mga bata din eh. Yung mga bata niya nang doon. Kaya hindi na ako. So I think ito yung maganda talaga to. Yung speakers pa lang, may nabenta dyan online. Yung apat na speakers na yan, $100. Yun pa lang yun. How much more ito? Itong unit talaga. So I think ibibenta ko na lang to locally sa Facebook Marketplace. Kasi ang laki kasi. So kahit kung makakuha ko ng $300 to $400 dyan, ayos na ayos yan. Ito is surprising ito. Ito may nabenta mga $170 na sira. Sira na 170 na nabenta dyan. So maganda yan. And then ito, maganda din yung vacuum na yan. Kung i-research nyo, maganda yan. And then ito, alam nyo naman, ito mga sapatos, On Cloud. Always pick up to. Basta ganitong mga sapatos if the price is right. As in, ang bilis mabenta nito. Mamahalin yan. Ito, pati din ito. And then ito, maganda din yan. Nako, kung i-research nyo yan, <laughs> tingnan nyo. Yan. I think mabibenta ko yan mga 500. Yan lang. Kung i-research nyo. I think mga 500 yan. I-research nyo yan. And then may sapatos pa dyan na Red Wing. Maganda yan. And then dalawang ito, dalawang, anong tawag mo nito? Helmet. Yan, yan, at saka yan. So, yeah. So, di na masama. Pati ito, parang, I don't know kung ano to. Ano ba to? Maganda din yan. I think mabibenta to mga $30 to $40 if not, hindi ako sure, pero yeah. So yeah, yun yung mga nabili ko sa kanya kanina, kaibigan ko. Alright, so salamat sa inyo ha. Ingat kayo and then share, comment, and subscribe. I think 400 subscribers na tayo, magpa 500 na tayo. So we're getting there para mamigay tayo ng dalawang jersey. Alright, ingat.